Bike na nakadaan ha. Tauri og plate number. Wa gihapon nimo tauri. Side mirror, wa gihapon nimo tauri. Kaya register eh. Updated eh. Ayaw eh nagdili na updated.
Wa po ko'y kwarta mo.
Mo kag way kwarta pero tanawa ang accessories sa imong motor. Impound ni motor nimo.
Dito habang may sinisita kami, may bigla na lang motorista na papasok sana pero bigla itong lumiko at tumakbo. Napansin din kasi natin na wala itong plaka kaya sinundan natin.
Awa ang tawhanan eh. Pila maka gibadlong unsa man taong ka. Wa gihapon nimo tauri plate number, wa gihapon nimo tawag side mirror.
Di ko sir, padung na mo duty ba?
Malagi kabalo man kang naa ka sa Tagbilaran.
Di sir,
Lisensya nimo be. Ano di man po ka magtaod og plate number nimo? Para ka dito, hindagan ka. Bike na nakadaan ha nga pabut.
di pwede makahangyo sir, bisag karon na sir.
Na kanako nga tauri og plate number. Wa gihapon nimo tauri. Side mirror, wa gihapon nimo tauri. Impound nimo motor ron. Kaya register eh.
Na sir.
Ano ta register eh? Updated eh.
Yan basa lang ni sir pag-update sir.
Di pa ito updated bag di. Ayaw eh nagdili na updated ngay ang imuhang accessories kompleto kanina. Nganong mo po plano magbutag plate number ani?
Wa pa ko kakuan sir, wa pa ko'y kwarta mo.
Kay way kwarta nga, wa kay kwarta pero nakapalit ka og mga accessories pero plate number nga tag two hundred wala ka kahimo. Posible ha na mo yung kag way kwarta sir. Mo yung kag way kwarta pero tanawa ang accessories sa imong motor. Side mirror tag pila naman na tag two hundred, one hundred kapin. Aha man side mirror ano day?
Sir, kay na disgrasya mo ko.
Impound yung motor nimo kay way plate number.
Sir, asa to makita rehistro sir?
Na way kabalo sa rehistro. Ah, expired twenty twenty-two pa. Pirma niya. Dalawa to yung motor sa police station na. Impound na to ni. O pa di pa mag-helmet.
Ito yung pinapaalala natin sa ating mga kaibigan ng mga motorista. Kung papasok kayo sa mga lugar o sa mga city katulad dito sa Tagbilaran City, may mga city ordinances kasi tayong pinapatupad. Tulad na lang nito nasa video. Siyempre, masisita ka talaga. Unang-una, wala kang plaka. Hindi ka nakapagsuot ng helmet, tapos wala pang side mirror yung motor mo. Ito kasi yung madalas na mga common violation o yung mga visible violation kung bakit nasisita natin ang isang motorista. Kaya kung ayaw nyong masita, alam nyo naman kung ano yung mga dapat nating sundin. Salamat sa panonood mga kasikop at ingat kayo sa pagmamaniho sa kalsada.